Kidlat News Update.
Mga balita ngayon, tatlong magkakaanak na rebelde sumuko sa Samar dahil sa kahilingan ng kanilang ina.
Miyembro ng D I-listed Criminal Group arestado sa Cebu.
Dalawang criminology graduates patay matapos barilin ng malapitan sa Bulacan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Tatlong magkakaanak na kasapi ng Communist Terrorist Group o C T G ang nagdesisyong magbalik loob sa pamahalaan sa Matuguinao, Samar dahil na rin sa pakiusap ng kanilang ina. Sa pahayag ng nineteenth Infantry Battalion, nagbaba ng armas ang tatlong miyembro ng pamilya Diaz na sina alias Rene Boy, Ben at Osang matapos sumangguni si Adelaida, asawa ni alias Ben, sa Municipal Task Force to End Local Communist Armed Conflict o M T F L C A C para mapabalik sa normal na pamumuhay ang kanyang asawa at mga anak. Sa tulong ng mga lokal na opisyal at nineteen I B, formal na sumuko sa gobyerno ang tatlo noong April eleven at muling nakasama ang kanilang ina. Sasailalim sa psychosocial support, livelihood training at makatatanggap ng tulong pinansyal ang tatlo para sa kanilang pagsisimulang muli.
Isang lalaki na hinihinalang miyembro ng D I-listed Amancio Criminal Group ang naaresto sa isinagawang operasyon ng C I D G Cebu Provincial Field Unit sa San Fernando, Cebu kamakailan. Sa bisa ng search warrant, sinalakay ng mga operatiba ang isang compound sa Barangay North Poblacion kung saan natunto ng suspect na sangkot umano sa gun running at iligal na bentahan ng armas. Nasamsam sa operasyon ang tatlong matataas na kalibre ng baril, isang caliber point forty-five pistol, isang submachine gun at isang nine millimeter pistol kasama ang magazine at bala. Ang suspect ay kasalukuyang nasa kustodiya ng C I D G at nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act.
Patay ang dalawang lalaki matapos pagbabarilin habang nagmemeryenda sa isang milk tea shop sa San Jose Del Monte, Bulacan. Sa kuha ng C C T V, makikita ang paglapit ng isang lalaki sa isang milk tea shop sa Purok four, Barangay Paradise three nang bigla nitong malapitang binaril ang dalawang biktimang kinilalang sina Ray Allen De Jose, twenty anyos, at Jerry Castillo, twenty-three anyos, na parehong kagagraduate lamang ng criminology. Dead on the spot ang isa habang nagawa pang maisugod sa Skyline Hospital ang isa pang biktima ngunit binawian din ng buhay matapos parehong tamaan ng bala sa ulo. Samantala, tukoy na ng San Jose Del Monte Police ang suspect na residente ng kalapit na barangay. Patuloy ang backtracking at manhunt operation para sa tuluyang pagkakaaresto nito.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.